Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at si General Brian ay tumakbo patungo sa imperyo ng lahing elf. At sa kanyang likuran ang libo-libong kasundaluhan ng lahing barbarian ay tumatakbo na din. Habang sumisigaw ang mga ito sa tono ng pagpatay sa malakas na sigaw. At sa loob ng imperyo ng lahing elf, ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay agad-agad na humanay at nakahanda sa magiging labanan na mangyayari. At ang mga kasundaluhan nasa taas ng pader ng imperyo ng lahing elf ay nakikita ang mga kasundaluhan ng lahing barbarian na mga tumatakbo patungo sa kanilang imperyo. Kaya ang isang sundalo ng lahing elf ay agad-agad na sumigaw at sinabi, "Ilabas niyo ang inyong mga bow. Patamaan sila ng mga arrow upang hindi sila tuluyan makapasok sa loob ng ating imperyo. Magmadali kayo," sigaw ng isang sundalo ng lahing elf. At agad-agad na nilabas ang mga archery ang kanilang mga bow at ang mga arrow ay kanilang pinakawalan patungo sa mga kasundaluhan ng lahing barbarian na kasakasama ngayon ni General Brian, na tumatakbo papasok sa imperyo ng lahing elf. Ang arrow ay nagmistulang parang pagbuhos ng ulan sa dami ng arrow na patungo sa mga kasundaluhan ng lahi ng barbarian. At nang mapansin ito ni General Brian, si General Brian ay agad-agad na sumigaw at sinabi, "Bilisan niyo, ang inyong mga kalasag ay inyong itaas lahat. At kayo ay magsitigil. Gumawa kayo ng isang pagbuo. Gamitin niyo ang inyong mga kalasag, bilisan niyo." Sigaw ni General Brian. At nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing barbarian, agad-agad nilang pinagtataas ang kanilang mga kalasag. At gumawa sila ng isang pagbuo. Maya-maya, sa isang iglap lang, ang mga arrow ay tumatama sa mga kalasag ng mga kasundaluhan ng lahing barbarian. Ngunit ang ibang arrow ay tumama sa iilang mga kasundaluhan ng lahing barbarian.
At ang mga ito ay agad-agad na nasawi. At sa loob ng imperyo ng lahing elf, ang libo-libong kasundaluhan ng lahing elf ngayon na nakaharap kila Dax, Chester, Pinunong Bench, General Pat, General Miles, at General Kai. At si General Miles ay napalingon sa taas ng pader. Si General Miles ay napatingin sa taas. Nakikita niya ang mga kasundaluhan ng lahing elf na pinagpapana ang kanilang mga kasundaluhan na nasa labas ng imperyo. At si General Miles ay nagsalita at sinabi, "Delikado ito, Sect Master Chester. Tignan mo ang kanilang mga kasundaluhan na nasa taas ng pader ng imperyo. Ay hinaharangan ng mga kasundaluhan ng lahi elf ang ating mga kasundaluhan sa labas gamit ang kanilang mga arrow. Tuldok, kailangan mapigilan ang mga ito," sabi ni General Miles. Nang marinig ito ni Chester ito ay agad-agad na nagsalita at sinabi, "General Pat at General Miles, tingin ko kaya niyong pagpapaslangin ang mga archery ng lahing elf. Kayo nang bahala sa kanila. Bilisan niyo, kami na ang bahala sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nasa harapan natin ngayon. Importante makapasok sila General Brian sa loob ng imperyo kasakasama ang mga kasundaluhan ng inyong lahing barbarian." Sigaw ni Chester. Nang marinig ito nila General Miles at General Pat, agad-agad sila tumugon at sinabi, "Masusunod, Sect Master Chester." At sila General Pat at General Miles ay mabilis na kumilos, at tumalo ng mataas at tumungo sa mga archer na nasa taas ng pader ng imperyo. At sila Dax, Chester, Pinunong Benj at General Kai ay nakaharap sa libo-libong kasundaluhan ng lahi ng mga elf na nasa loob ng imperyo. At si Chester ay nagsalita at sinabi, "Sa dami ng mga kasundaluhan na ito, kailangan talaga natin ang puwersa ng mga kasundaluhan natin na nasa labas pa rin hanggang ngayon. Kailangan magawa agad nila General Miles at General Pat na mapaslang ang mga archer na nasa taas na pumipigil sa mga kasundaluhan natin na makapasok sa loob." Sabi ni Chester. At samantala, sa mundo ng mga tao, kung saan ang pangkat ng mga tulisan na kasakasama ni Dado ay patuloy pa rin sa paglalakad sa masukal na kagubatan sa ilang oras nilang paglalakad. Ang pangkat ng mga tulisan at sila Dado sa kanyang tabi ang figure ni Gotchi at sa kanilang likuran ang mga tulisan na pangkat ni Dado. Ang mga tulisan na nasa likuran nila Dado at Gotchi ay medyo kinabahan na sa mga oras na ito. Dahil labis na nilang natatanaw ang napakataas na kaharian ni Queen Zilong na nasa loob ng imperyo ng South Cloud Continent. At ganun din ang nararamdaman ngayon ni Gotchi. Ngunit ang halimaw sa nagtatagang katawan ni Dado ay masaya sa mga oras na ito, labis ang ngiti nito sa kanyang mukha nang natatanaw na nila ng husto ang imperyo ng South Cloud Continent. At si Dado ay nagsalita at sinabi, "Tumigil na muna tayo dito. Alam ko na pagod na din kayo sa ilang oras natin paglalakad patungo sa imperyo ng South Cloud Continent.
Ngayon nandito na tayo sa lugar kung saan nasasakupan ito ng pamumuno ni Queen Zilong. Nasa South Cloud Continent na tayo. Kaya ngayon kailangan nyo muna mapawi ang inyong mga lakas. Para maya-maya tayong nang sasalakay sa mismong imperyo ng South Cloud Continent. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng mga tulisan na pangkat ni Dado, ang isang tulisan ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado, tama ka, pagod na kami at kailangan namin mabawi ang aming lakas na ginugol namin sa paglalakad ng ilang oras. Ngunit kami ay nakakaramdam na din ng gutom ngayon. Tama ba mga kasama? Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ng ibang mga tulisan sila ay tumugon at sinabi, Tama siya Emperor Dado, kami ay gutom na. Hindi sapat ang pagpapahinga ngayon upang mapawi namin ang aming lakas. Kailangan din namin ngayon na makakain. Sabi ng mga tulisan. At nang marinig ito nila Gotchi at Dado, si Dado ay nagsalita at sinabi, Sa bagay tama nga kayo, ngunit wala tayong dalang makakain nyo. Paano kayo makakain? Alam nyo naman na tayo ay nahaharap ngayon sa mahirap na sitwasyon. Lalo na ang huling mga nakulambat pa natin ay ninakaw sa atin ni Boyet. Ang binatilyo pinagkatiwalaan ko. Sabi ni Dado at ito ay nag-isip saglit. At maya-maya si Gotchi ay lumapit sa mga tulisan at kay Dado. At si Gotchi ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado, tignan mo malapit na tayo sa nayon ng South Cloud Continent. Ang mga maliliwanag na lugar na mayroon ang South Cloud Continent. Ito ay tinatawag nilang night market. At ngayon sa ating kinatatayuan, malapit na tayo sa lugar na iyon. Sa oras na lumabas tayo sa kagubatan na ito, ang lugar kung saan ang pinaka-city ng South Cloud Continent ay atin nang mapupuntahan. Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Tama ka, sa baba natin nakikita na natin ang pinaka-city ng South Cloud Continent. Ano naman ang mayroon sa lugar na iyon, Gotchi? Kung pwede lang wag mo muna ako guluhin. Kailangan ko makapag-isip ngayon kung paano makakain ang ating mga kasamahan, upang may lakas sila kapag tayo ay sasalakay na sa mismong imperyo ng South Cloud Continent. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Hindi mo na kailangan pa mag-isip, Emperor Dado. Maaari lang natin gawin ay tumungo tayo sa lugar na ating natatanaw ngayon na sobrang maliwanag dahil sa mga pailaw ng bawat tindahan sa lugar na iyon. At dahil sa iyong lakas, Emperor Dado, makakakuha tayo ng pwedeng makain natin at ng ating mga kasamahan. Sa lugar na ating natatanaw ngayon, ang mga mayayaman na tao ay madalas sa mga ganyan lugar. Kung ganun sa pilitin natin kukunin ang kanilang mga salapi, at ang salapi na ating makukulambat sa mga mayayaman na tao na naroon ngayon sa night market ay ating ipangbibili ng mga makakain ng ating mga kasamahan.
Sabi ni Gotchi sa nakangiting tono. Nang marinig ito ni Dado, tinapik niya ang balikat ni Gotchi. At si Dado ay nagsalita at sinabi, "Mahusay Gotchi, napakaganda ng iyong naisip. Tama ka, sa ganyan kagarbo na lugar ito ay madalas dinadayo at pinupuntahan ng mga mayayaman na tao na namumuhay sa iba't ibang lugar sa mundo ng mga tao. At maaari natin kunin ang mga salapi ng mga mayayaman na tao na iyon at ipangbili ng makakain ng ating mga kasamahan. Napakagandang idea Gotchi. Nararapat kang ang maging pinunong general ko." At si Dado ay tumingin sa mga tulisan at sinabi, "Tayo na magpatuloy na tayo sa paglalakad. Sa pagbaba natin sa nayon na iyon, kung saan ang lugar na may magagarbong tindahan at makulay na mga pailaw. Tayo ay titigil ulit saglit sa isang lugar at roon ay iiwan namin kayo. Ako at si Gotchi ang baalang dumiskarte para sa inyong makakain. Kaya konting tiis na lang. Makakain na din kayo. Kaya ngayon magsitayo na kayo mula sa pagkakaupo nyo. At tayo nang maglakad." Sabi ni Dado.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!